Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Napilitang umamin ng aktor at dating miyembro ng grupong Gwapings na si Eric Fructuoso na naging jowa niya noon si Toni Gonzaga. Shock si Eric nang diretsahan siyang tanungin ni Carmina kung totoo bang nagkaroon sila ng seryosong relasyon noon ni Toni Gonzaga. Sumalang kasi sa hot seat si Eric sa isang segment ng Kapuso Weekly Talk Show na Sarap, Diba? Hosted by Carmina with her twins Mavi and Cassie Legaspi. "Totoo ba na nagkarelasyon kayo noon ng TV host na si Toni Gonzaga?" Ang diretsahang tanong ni Carmina kay Eric. Kitang-kita ang pagkagulat ng aktor sa tanong at ilang segundo ring hindi nakapagsalita. "Parang di ko in-expect yun na," ang natatawang sabi ni Eric. "Actually, ako rin," ang komento naman ni Carmina. Tinanong muna ni Eric kung sinong Toni Gonzaga ang tinutukoy ni Carmina na sinagot naman ng actress na isa lang naman ang Toni Gonzaga ngayon. "Oo, meron, haha, tinatanong pa eh," hirit ni Eric. "Ah, so nagkaroon kayo ng relasyon," ang follow-up naman ni Carmina. Yes, yes, ang tugon naman ulit ni Eric. Kasabay ng pagsasabing mas nauna raw ang naging relasyon nila ni Claudine Barretto kesa kay Toni. "Gaano naman katagal ang naging relasyon nila ni Toni?" ang tanong ulit sa aktor. Ang sagot ni Eric, kung pagsasamahin daw ang wala lang at may commitment phase, aabot daw ng almost 3 years. "Ang tagal ng relationships mo ha," ang reaksyon naman ni Carmina. "Hindi naman ako chick boy, minamahal ko naman ang mga nakakarelasyon ko," ang pagtatanggol naman ni Eric sa sarili. Nang tanungin kung ano ang naging dahilan kung bakit hindi nag-work ang relasyon niya kay Claudine at Toni, ang hirit ni Eric, nagising sila sa katotohanan. That's it, guys. Thanks for watching and God bless everyone.